Good morning guys. Bale, first day to ng wala ng OMEPRAZOLE. Katatapos lang kahapon nung pang 28 days na pag-inom ng OMEPRAZOLE. So ngayon, kagandahan ngayon, makakakain na ako kagad kasi ano yun eh, 30 minutes before meal. So naghihintay pa ako ng 30 minutes pataas bago ko makakain. Ngayon, pagkagising ko, pwede na akong kumain agad kasi wala na akong hihintayin gamot. So yun, ito yung pagkain ko, saluyot labong na nilaga ko lang, tapos nilagyan ko ng konting asin, tapos nilagang itlog. Kain po tayo. Yung labong pala may kasamang ano rin, may kasamang chicken breast. Yung chicken breast muna una kong nilaga. Pala nangyari, hindi ko niluto yan kagabi, ay kanina. Pagkain ko rin siya kagabi na dinamihan ko na para matira ngayong umaga. Madagdag ko dun sa itlog. <laughs> Morning, nak. Yung mga sapak yan, anak ko eh. <laughs> Well, sana, kahit wala nang gamot, hindi na umatake yung acid reflux. At sana mag-gain na tayo. Well, syempre, ganun pa rin yung diet. Iwas pa rin sa mga bawal. Siguro, may patikim-tikim konti. Pero hindi pwedeng bumalik muna sa dating kain talaga. Baka mabigla eh. Kumbaga sa nagkasakit talaga eh, mabinat. Eh, hindi na pwedeng ulitin yung session na yon. Kasi hindi rin maganda ang OMEPRAZOLE pagka lagi mong tinitake. May long-term side effect yun. Kumakain din po ako ng ano, ayon pala, napakita ko pala, no, yung avocado. Kasi may good fat yun eh. Sayang nga po yung tatlo kong avocado na dala nung asawa ko. Nahinog masyado. Hindi ko alam na pag masyado na palang yung pagka-violet niya, kala ko mas okay yun. Yung pala, overripe na siya. So, ayun, pagbukas ko, medyo ano na siya. Iba na yung kulay. May mga maiitim na siya. Hindi na rin maganda yung amoy. So, mas maganda siguro kung kahit na green pa siya, hahawakan mo lang siya. Tapos pagka medyo malambot-lambot na siya ng konti, yun, hinog na yun. Kahit hindi pa siya violet. Doon na ako nagbabase ngayon sa texture niya. Kung minsan kinakain ko siya ng ano, nilalagyan ko lang siya ng konting honey para magkaroon ng lasa. Ayun, pinapapak ko lang siya. Tapos, sasamahan ko ng saging. Tapos apple.
Ayun, okay naman. Sarap. Parang fruit salad na ang dating. Pero minsan di ko nalalagyan ng honey kasi yung apple mismo matamis na eh. Tsaka yung saging. Pagka medyo matabang-tabang lang yun, medyo dinedressing ko ng honey. Yan po, sodium ascorbate naman yung iinumin ko ngayon. Sodium ascorbate. After meal. Para sigurado hindi ako sisikmurain. Vitamin C din po yun. Medyo mild po yun sa tiyan na may zinc para papalakas din yung resistensya natin. So, paano guys? See you again. God bless you all.